Ang mga bayani ay hinuhubog sa landasing kanilang napiling tahakin, hindi lamang sa pamamagitan ng mga kapangyarihang ipinagkakaloob sa kanila. Sila'y gaya ng mga lapis na unti-unting nauubos sa bawat pakikipaglaban, ngunit siguradong mag-iiwan ng mga magagandang imahe at guhit sa ating mga buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang itinaya ang sariling buhay sa ngalan ng kapayapaan. Hindi nagdalawang isip na pasukin ang pinakadelikadong misyon na ipinagkakaloob lamang sa mga pinakamatatapang na mandirigma. Sumuong sa pinakamapanganib na daan, hinalukay ang mga pinakaliblib na kuta ng mga kalaban, mapuksa lang ang mga taong naghahatid ng takot sa bayan. Puksain mo ang puno kung nais mong mamatay ang katawan. Ang kwento ng sakripisyo ni Master Sergeant Francisco Camacho Sr. Walang iwanan ang istorya ng kabayanihan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Francisco Molina Camacho Sr. sa totoong buhay ay isinilang kina Ginoo at Ginang Pio Camacho noong 7 ng Oktubre taong 1924. Sila ay tubo sa baryo ng Kabihian sa bayan ng Virac sa Catanduanes. Bata pa lang ay napakataas na ng pangarap ni Francisco at nakilala siya sa kanyang hilig sa pakikipagsapalaran at lakas ng loob para harapin ang hamon ng buhay. Maaga niyang iniwan ang kanilang bayan para hanapin ang kanyang kapalaran na tanging lakas lang ng loob ang dala-dala niya. Napadpad siya sa Maynila hanggang makilala si Ginang Expectacion Vargas Sacris na kanyang naging kasintahan at kalaunan ay naging kabiyak. Sa Loreto Church sa Sampaloc sa Maynila sila ikinasal at tatlong supling na lalaki ang naging bunga ng kanilang pagsasama. Sila ay sina Francisco Jr. o si Paya, si Federico o si Freddy, at ang ikatlo na si Fernando o si Ding. Hindi naging madali ang naging buhay ng mag-anak na Camacho dahil kaliliitan pa ng kanilang mga anak noong pumutok ang ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan naging sentro at nakalasap na matinding pinsala ang Maynila. Naging survivor sila sa nasabing digmaan at pagkatapos nito ay pumasok si Camacho bilang enlisted personnel sa Philippine Army.
Buwan ng Nobyembre taong 1950 nang itatag ang 1st Scout Ranger Regiment. Napasama siya bilang miyembro ng elite na unit na ito ng Philippine Army na binuo ni noon ay Captain Rafael Ileto bilang kahanay naman ng mga Alamo Scouts ng US Army. Sa mga panahong ito rin ang pamamayagpag ng Huk Rebellion na siyang naging pangunahing kalaban ng gobyerno. Nang sumuko si Ka Luis Taruc noong taong 1954, hindi niya nakuha ang simpatya ng lahat ng mga Huk Fighters at ang ilan sa kanila ay tumangging magbaba ng armas at ipinagpatuloy ang laban sa pamamagitan naman ng insurhensiya. Isa sa mga naging malulupit na pinuno nila ay si Commander Eddie Villapando na naghahasik ng karahasan, ng takot at gawaing terorismo sa mga lalawigan ng Laguna, Batangas at Cavite na sakop ng kanilang operasyon. Di na mabilang ang mga sumbong ng taong bayan at napakahaba na ng kanyang listahan sa record ng militar sa lugar na yun. Buwan ng Setyembre taong 1955, dahil sa nakilala si noon ay Master Sergeant Francisco Camacho bilang isa sa pinakamagagaling at pinakamatibay ang loob sa laban, isa siya sa personal na pinili ng noon ay kanilang unit commander na si Colonel Ernesto Mata at ang isa pa na kasama niya ay si Corporal Winnie Martillana na gaya din ni Camacho ay kapwa niya enlisted personnel lang at kapwa sila Bicolano. Isinugo sila sa pinakamapanganib na misyong maaaring ibigay sa sinuman sa hanay ng militar. Pero hindi nagdalawang isip ang dalawang ito na gampanan ang tawag ng tungkulin. Ang operasyong ito ay tinawag na Operation Secret, isang intelligence mission na ang pakay ay hulihin si Commander Villapando, buhay man o patay. Napakadelikado ng pinasok na ito ng dalawang Scout Rangers dahil bawat kilos at bawat desisyon ay kailangan ng ibayong pag-iingat at walang lugar sa pagkakamali. Nagpanggap silang mga sibilyan at ginalugad ang mga kagubatan ng tatlong lalawigan. Sa pagdaan pa ng mga araw, natukoy nila ang iba't ibang kuta ng mga rebeldeng Huk hanggang sa magkaroon sila ng koneksyon sa ilang rebelde na naging daan naman para matunto ng dalawa ang kinaroroonan ni na Commander Villapando. Naging kaibigan nila ang isa sa mga bodyguard nito hanggang sa makuha na rin nila ang loob ng nasabing commander. Inabot ng 3 buwan ang pangangalap ng impormasyon ng dalawa bago sila nakahanap ng magandang pagkakataon para isigawa ang Operation Secret. Dahil nakuha na nila ang tiwala ng commander, ika-20 ng Disyembre taong 1955, dakong alas 10 ng gabi, sina Master Sergeant Camacho at Corporal Martillana ay nakasama sina Commander Eddie Villapando at isa pang Commander Guevara na may kasamang dalawa pang bodyguard na Huk.
Silang lahat ay sumakay sa isang owner type jeep kung saan si Master Sergeant Camacho ang nagmamaneho. Binabagtas nila ang kahabaan ng kalsada ng San Pablo patungong bayan ng Calauan sa Laguna. Ito na ang naging napakagandang pagkakataon sa dalawa para likidahin ang mga pinunong ito ng mga Huk. Sa kalagitnaan ng pagmamaneho ni Master Sergeant Camacho, itinigil niya ang sasakyan sa may bahagi ng Barrio Tabon na ngayon ay bahagi ng Barangay Maahas sa bayan ng Los Baños sa Laguna, doon mismo sa tapat ng gate na ngayon ay International Rice Research Institute o IRI, sa pagdadahilang nagkaroon ng konting sira ang sasakyan at kailangan niyang lagyan ng langis ang makina. Habang ginagawa ni Master Sergeant Camacho ang sasakyan, bigla naman bumaba din si Corporal Martillana sa pagsasabi namang tutulungan niya ang isa pa sa pag-aayos. Napuno ng katahimikan ang mga sandaling iyon hanggang sa ibigay na ng dalawang Scout Rangers ang signal ng pag-atake. Sa salitang
Malamig ano?
sumagot ang isa pa ng
Oo nga.
at pagkatapos nun ay walang ano-ano'y kinuha nila ang dalawang submachine gun sa hood ng sasakyan at biglang niratrat ang mga nasa loob ng sasakyan ng mga Huk Commandos. Nag-concentrate sila sa target na si Commander Villapando na hindi na nakapalag pa. Bulagta kaagad siya kasama sina Commander Guevara at isa pang bodyguard. Samantalang malubha ang lagay ng isa pa, pero sa kasamaang palad bago ito nalagutan ng hininga, ay nagawa pa niyang makabunot ng baril at maputukan si Master Sergeant Camacho na naging critical din ang tama. Nadala pa siya sa ospital, ngunit binawian rin ng buhay. Putok na putok noon ang balita sa engkwentro na yun kung saan nadali ang notorious na commander ng mga Huk. 2 araw pagkatapos ng madugong bakbakan, nagpalabas kagad ng General Order No. 672 si Presidente Ramon Magsaysay na nag-uutos ng pagbibigay ng medalya ng kagitingan sa dalawang magiting na Scout Rangers na ito. Araw na ng Pasko noong ding taon na yun nang ipagkaloob sa kanila ang Medal for Valor Award na noong mga panahon na yun ay silang dalawa lang ang maituturing na enlisted personnel na nakatanggap ng pinakamataas na pagkilala sa hanay ng kasundaluhan. Pero ang nakakalungkot, pamilya na lang ni Master Sergeant Camacho ang tumanggap ng nasabing karangalan. Malaking trahedya iyon sa buhay ng kanyang mga naulila dahil talaga naghirap sila ng husto sa mga material na bagay. Naiwan ang tatlong magkakapatid sa puder ng kanilang lola na tumatanda na habang nagtatrabaho sa malayong lugar ang kanilang nanay. Pero hindi na nila ito alintana dahil karangalan, kabayanihan at higit sa lahat, kapayapaan naman ang iniwan ng kanilang tatay para sa inang bayan.
Naglagay din ang gobyerno ng isang marker sa eksaktong lokasyon ng pinagbagsakan ni Master Sergeant Camacho bilang pagbibigay pugay sa kanyang kabayanihan. Ngunit sa paglipas ng panahon, dala na rin ng industrialisasyon at di mapigilang pag-unlad, ang lokasyon na yun ay nasakop ng itayo ang South Supermarket sa lugar. Nabungkal nito ang nasabing marker, ngunit hindi na o nakalimutang ibalik pang muli sa pwesto. Samantalang si Corporal Winnie Martillana ay nakasurvive pa ng mahabang panahon bago nasangkot sa isang vehicular accident na kanyang ikinamatay. Dahil sa napakahusay na pagsasagawa ng Operation Secret, ang kanilang kwento na yun ay naisa pelikula pa ng dalawang beses. Silang dalawa na kapwa Bicolano ay binigyan rin ng pagpupugay na patuloy na alalahanin ng lahat sa habang panahon. Ipinangalan kay Corporal Martillana ang isang kampo ng militar sa bayan ng Pili sa Camarines Sur. Samantalang himpilan naman ng kapulisan sa Virac sa Catanduanes ang hinango mula kay Master Sergeant Francisco Camacho. Ang kanyang anak na si Camacho Jr. ay pumasok rin sa PMA ngunit hindi ito nakapagtapos. Kalaunan, siya ay naging enlisted personnel din para sa Philippine Air Force naman at lumahok sa mga bakbakan laban sa mga rebeldeng Muslim sa Jolo sa Sulu noong taong 1974. Si Master Sergeant Francisco Camacho Sr. ay pumanaw sa edad na 31 anyos lamang. Ang mga bayani ay hindi naghahabol sa hustisya ng kanilang pagkamatay. Sa halip, ang nais nila ay maging karapat-dapat ka sa bawat patak ng dugong ibinubuwis nila para sa bayan. Sila'y gaya ng mga lapis na unti-unting nauubos sa bawat pakikipaglaban. Ngunit siguradong mag-iiwan ng mga magagandang imahe at marka sa ating buhay. Ikaw kaibigan, nananalaytay rin ba sa'yo ang mga dugong handang mag-alay para sa kapayapaan ng ating bayan? O isa ka sa mga taong hindi nagiging karapat-dapat para sa sakripisyo ng iba? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!